Magandang umaga po sa ating lahat. Alas 8 na po ng umaga, mga kalaki. At syempre po, 3-digit lucky numbers ang ibibigay po natin sa inyong lahat. At syempre, welcome to Baguio City. Nakita nyo ang fog. Napaka-fog po sa likod ko, mga kalaki. At syempre po, narito na po. Ngayong umaga po, pupunta tayo mamaya sa Lion. Ito na po, mga kalaki, ang Israel. 3-digit lucky numbers to, kunin mo na. Number 219, Las Vegas, 830, Alaska, 774, Saudi, 22 223, Japan, 185, Italy, 730, Germany, 928, Korea, 151, Texas, 386, China, 229, Singapore, 301, Hong Kong, 525, Dubai, 874, Malaysia, 188, Taiwan, 697, Thailand, 236, India, 770, Philippines, 412, New Zealand, 686, Australia, 904, Mexico, 218, Canada, 533, Greece, 344. Ayan po, mga kalaki, kompleto na po ang mga 3-digit lucky numbers. Ngayon pong alas 8 ng umaga, i-rumble nyo po yan na 2-digit, 3-digit at 4-digit para mabaligtad man ang numero, panalo pa rin po tayo. Ang lamig! Good luck, mga kalaki, mananalo po tayo.